Kamusta po kayong lahat? Maraming salamat sa inyong pagdalo sa ating panalangin ngayong araw. Ang ating panalangin ngayong araw ay para sa Birhen ng Guadalupe, ang ating mahal na ina at tagapagtanggol ng mga nangangailangan. Tayo'y magkaisa sa pagdarasal upang humingi ng kanyang patnubay, biyaya at proteksyon sa bawat aspeto ng ating buhay. O mahal na Birhen ng Guadalupe, kami po ay lumalapit sa inyo ng may pusong may pag-asa at pananampalataya. Kayo po ang aming ina, ang aming gabay sa gitna ng mga pagsubok at ang aming kanlungan sa oras ng pangangailangan. Hinihiling po namin ang inyong patnubay at proteksyon sa aming pang-araw-araw na buhay. Mahal na Birhen ng Guadalupe, sa inyong mapagpalang kamay, kami po ay nagpapakupkop. Sana'y ipagkaloob ninyo sa amin ang inyong lakas upang malampasan namin ang mga hamon ng buhay. Tulungan ninyo kami na manatiling matatag sa aming pananampalataya at gabayan kami sa tamang landas patungo sa kalooban ng inyong anak na si Jesus. Sa aming mga pamilya, mahal na ina, hinihiling namin ang inyong patnubay at pagkakaisa. Sana'y ang inyong pagmamahal ang siyang magbuklod sa amin at magbigay ng kapayapaan at kasiyahan sa aming mga tahanan. Bigyan ninyo kami ng kalakasan upang magpatuloy sa kabila ng mga pagsubok at magpasalamat sa bawat biyayang natatanggap. Sa aming mga kaibigan at komunidad, ipinapanalangin namin ang inyong proteksyon at pag-aruga. Sana'y maging gabay kami ng inyong kabutihan at pagmamahal sa aming kapwa. Tulungan ninyo po kami na maging instrumento ng inyong pagkalinga sa mga nangangailangan ng inyong tulong at saklolo. Sa aming mga trabaho at gawain, Birhen ng Guadalupe, salamat po sa inyong patuloy na gabay at biyaya. Sana'y sa bawat araw, lalo na sa oras ng kahinaan, maramdaman namin ang inyong presensya at tulong.
Sana'y matamo namin ang tagumpay na ayon sa kalooban ng Diyos at magampanan ang aming mga tungkulin ng may kasipagan at dedikasyon. Sa aming mga pangarap at plano, patnubayan ninyo po kami, Mahal na Ina. Sana'y ipagkaloob ninyo ang inyong biyaya upang matupad ang aming mga hangarin at magtagumpay sa aming mga layunin. Tulungan ninyo po kaming maging mapagpasalamat sa bawat tagumpay at maging mapagpakumbaba sa bawat hakbang na aming tatahakin. O Birhen ng Guadalupe, sa bawat sandali ng aming buhay, kami po ay humihingi ng inyong gabay at proteksyon. Sana'y ang inyong pagmamahal at biyaya ang magbigay sa amin ng kalakasan at kapayapaan sa aming mga kaluluwa. Sa inyong mga kamay, kami po ay nagtitiwala at nagpapasalamat. Maraming salamat po, Mahal na Ina, sa inyong walang hanggang pagmamahal at pagkalinga. Sana'y patuloy kaming maglingkod at magpasalamat sa inyo sa bawat araw ng aming buhay. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakikibahagi sa ating panalangin sa Birhen ng Guadalupe. Sana'y patuloy tayong gabayan at ipag-adya ng Mahal na Ina sa bawat hakbang ng ating buhay. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-share ng video na ito upang mas marami pa ang makasama natin sa ating mga panalangin. Bisitahin din ang aming iba pang mga video para sa higit pang mga makabuluhan at inspirasyonal na nilalaman. Salamat po at pagpalain tayong lahat ng Diyos.